Yun mga idol, uh, magandang hapon sa inyo. Uh, meron tayong customer na kulay blue, two thousand eighteen yan. Uh, bago ang lahat, shout out muna natin ang kasama ko. Ayan, may ginagawa pa. Boss, shout out muna sa'yo, pre. Pre, tumingin ka muna. Oh. Pag wala ako, ari na lang hanapin nyo ha. At ari, mahusay din aray. Kasi meron talagang panahon na araw na ako'y naalis. Ah, uh, mga kaganito mga boss, na-share ko lang sa inyo to, putik na yan ah. Ito mga idol, ang, ang motor niya, hindi lang ako sure kung anong motor. Swap to, sinwap dito sa model na to, two thousand eighteen model daw to. Ah, ang may-ari nito ay taga Lima, Lima, Lipa yan pre. Lima no, Lipa. Lipa Malvar. Yan, kaya tinatawag ang lugar na yan na Lima, Lima dito sa Batangas, Lipa Malvar mga boss, no? Kung makikita mo, idol, itong motor mo, ito na yung problema ng motor mo. Ah, shout out sa iyo, no? Ah, balik tayo sa kung paano nakuha niya ang motor nito. Ang may-ari daw nito ay taga Santa Rosa, ah, Laguna. Tapos sinwap niya yung, kung hindi ako nagkakamali, Mio M three ata F I scooter, no? O di kaya click ata. Basta F I ang kanya daw, scooter. Swap dito. Ah, ang kanyang scooter, goods. Kaso nga lang, pangarap niya magka-rider. Kaya yan, eh, kinukwento niya sa akin. Ngayon, ang sabi ata ng unang may-ari, ah, head lang daw, head lang ang may problema. So ngayon, ah, bago ko pa lang ito kinalas, alam ko nang may problema ang ilalim. Sinabi ko sa may-ari nito, alam din ng may-ari. Kaya ang may-ari, medyo tumamlay kung bakit daw ganon. Kasi nga, ah, ganon ang aking diagnose, no? So ngayon mga kulaog, ito para sa lahat to, sa mga nag-advise, humingi, ah, sa mga humingi ng advice sa akin, ah, humingi ng tips sa mga nakipag-swap, at saka bibili na secondhand. Gagawa tayo ng video niyan, ah, bigyan ko kayo ng mga tips nun, at saka mga parts kung original pa ba ang nakakabit. So ganito mga boss, uh, sa ngayon, ang ipapakita ko lang sa inyo, uh, ang advice ko, sana kung bibili kayo ng motor o makipag-swap kayo ng motor, uh, kailangan magsama na kayo ng mekaniko na nakakaintindi. Huwag kayong padalos-dalos mga boss para hindi masayang. Uh, hindi kayo malugi, hindi kayo lalakihan ng gastos. Katulad na nga nitong kay boss, ayan ang mga parts niya nakahuyag na. Uh, isa-isahin natin ito mamaya. Ah, uh, malaki ang nagastos sa sa motor na to. Uh, papakita ko sa inyo ang mga sira para para minsa, uh, makakuha kayo ng idea na hindi basta-basta basta ka na lang swap. Basta ka na lang bili ng Secondhand para hindi kayo malakihan. Ayan mga boss, uh, unang-una oh, sa head. Sa head tayo. Uh, unang namin nakita, ayan, sira ang cam ni sir. Ayan, sira na talaga yan. Disalign na ng loob niya, natamong lip niya. Gasgas na. Tapos ito yung topic niya, oh. Ayan. Bengkong. Bengkong yan mga boss. Lubog ang ilalim niyan. Uh, tapos dito yung isa. Ayan. Gayon din. Medyo may gasgas, no? Gawa ng, kaya nagkagasgas ang tapit. Gawa niyan. Kaya, pina, kaya pinabuksan niya sa akin dahil malagitik talaga to dumating. Tapos bago naman ang black. Kasi sabi nung uh, kaswap niya, bago ang black. Tapos katulad dito mga boss, sa cylinder head, sa cylinder head naman tayo, ayan. Kung napapansin nyo, may mga dukit na, oh. Ayan. Ayan, mga butas. Ayan, oh. Yan mga boss, hindi natin makikita yan pag ang motor ay buo yan. Makikita lang yan pag ganito mangyayari, kalas. Tapos, yun nga, sabi ko sa inyo, ah, hindi lahat ng ingay ay galing din sa head. Pagpalagay natin may tama ng cam, pwede yung ingay. Tsaka yung tapit, no? Tapos, ito yung sigunyal niya. Kaya sabi ko sa may-ari, ah, kakalasin na natin, sir, kasi may tama ang rad. O yan ang rad, may tama na tong rad. Ah, pukpukin mo nga to, pre. To, tuktukin mo nga para makita. Ito yung rad, mga boss. Teka. Tuktukin mo na ano. Ito yung rad, mga idol, oh. Kung sa rad naman, hindi masyado, pero pagka inihinawakan mo, ah, may tama na talaga, kalog na kalog. Ah, tapos dito, ayos na dito tayo sigunyal. May tama talaga yan dahil naugong yan na ibang tunog bukod sa lagitik. Tapos katulad nito, ayan, bungi ang isang ngipin. Teka lang mga boss, ah. Ayan, oh. Bungi ang isang ngipin, ayan, oh. Ayan boss, bungi yan. Kaya ito, pag nabungi ito, kung may nakaranas nito, check nyo lagi. Basta pag once na nabungi ito, pwedeng uugong or pwedeng maingay talaga. Pag bungi ang isang, kahit isang ngipin lang, automatic yan mga boss, iingay. Katulad nitong kay sir, ang daming papalitan. Ayan. Ah, uh, yun na nga, sabi ko sa inyo, napakahirap bumili ng Secondhand. Kaya hanggat maaari, mga boss, ah, uh, Magsama na kayo mekaniko, mag-usap na kayo kung, kung ayaw sumama ng libre, ay di humingi na, bigyan nyo na ng pangmerienda at ng para kayo hindi malugi. Tapos, mag-a-upload ako, gagawa tayo ng video kung anong palatandaan ng mga parts, kung original pa bang nakakabit. Kung halimbawa, ang motor mo ay first gen, second gen, third gen, reborn, ayan, two thousand fourteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, hanggang twenty-three, kung meron man. Magtuturo tayo. Gagawa tayo ng video kung ano palatandaan ng block na original pa sa mismong unit niya, tsaka sa head na mismong original. Kung original pa ang head na nakakabit. Katulad dito, ayan, kitang-kita naman, hindi na siya original. Wala na siyang palatandaan. Dapat pag SIM two thousand eighteen, pagka ganitong block, kung halimbawa, ganitong block, hindi na to original kasi walang Suzuki, ano? Tsaka wala yan. Ayan. Ah, merong SIM, wala naman Suzuki. Ayan. Pero pag mga ganitong two thousand eighteen, meron dapat yung uh, SIM one, SIM two. Ano? Pag eighteen, ganito. fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Dapat may SIM five nakalagay dito. Yun ang palatandaan, no? Gagawa tayo ng video. Tapos dito naman sa head. Kung original, katulad niyan, A D twelve. Ito, ito yung original yung head. Kaya gagawa tayo ng video niyan kung anong year model at saka kung anong SIM at saka anong head. Para kahit papano, kung wala man kayo kasamang mekaniko, makakuha kayo ng idea kung original pa ba ang mga nakakabit na parts sa kanya, no? Ayun lang mga kulaog, no? At saka sa may-ari nito, boss, ang daming sira talaga ng motor mo. At saka gagawin naman lahat na magiging ayos, no? Pwedeng sumubok. Pag hindi gusto, pwede kang lumipat sa iba. Yun lang mga kulaog, maraming salamat.